Hi, good morning. Ayan. Paminsan-minsan, masarap magtambay sa iyong halaman. Pangpaalis ng stress, pampa-good vibes, pampaganda ng mood. Ayan. Ang halaman ko na nasa loob. Kasi masarap mag-alaga ng halaman kahit na simple, basta maganda sa paningin mo, nakakaganda sa paningin mo, magaan sa loob mo na mayroon kang ganyan, tapos ayan. Ayan, oh. Ayan, dried flowers. Pinagsama ng plastic. Sayang kasi itapon yung mga roses na bigay ng Valentine's. Ayan. Oh, ayan. Oh. Tapos, ayan. Oh, oh. Ayan. Oh. Dried flowers with the plastics flowers. Ayan. Siya naman yung ano, yung money tree. Ayan. Money tree. Pampaswerte daw yan. Kaya mas, ayan, alagaan natin. Ayan. Sigla-sigla ko. Ayan. At ito naman ay snake plant. Galing pa ng Tagaytay. Snake plant. Pampaswerte din daw yan. At saka paganda ng mood, pangontra sa mga, alam mo na, yung mga bad elements dyan. Yan. Ganyan siya. Yan. Snake plant. Dried flowers and plastics. Oh, ayan. Ayan.
Maganda sa money plant, tsaka sa snake plant. Pwede sila indoor, pwedeng outdoor. Kumbaga sa ano, resilient sila sa weather. Pero paminsan-minsan nilalagay ko yun sa arawan para sumigla ang kanilang mga colors. Maingay yung aso ko. Mga aso. <laughs> Ayan. Ayan. Sabi nga, alagaan natin ang sarili natin, alagaan natin ang mind natin, alagaan din natin yung mga nagpapasarap sa mga pakiramdam natin. Kahit simpleng halaman lang yan. Oh. Ayan. Ayan. At yan naman ang mga outdoor ko. Oh, yung mga favorite ko yan. Oh. Ayan. Oh. Nakakatuwa kapag ka magaganda ang ano nila. Oh. Oh. Oh, diba? Ang sarap-sarap sa mata. Ayan. Ayan. Kaya pagka wala ka sa mood, pumunta ka sa mga tanim mo. Ayan, gaganda ang mood mo. Sa susunod, gagawa ako ng ano, ng aking lalagyanan ng halaman na maganda. Ililipat ko yun sa magagandang lalagyan. Ito siya, napakaganda ng kanyang color green na green. Ang sarap-sarap sa mata. Ayan. Pagdungaw ko ng bintana namin, iyan ang nakikita ko. Pag bumaba ako ng hagdanan namin, iyan ang nakikita ko. Ang sarap-sarap sa feeling. O, diba? Ayan. Wala akong magawa. Mag-ayos ng mga halaman. Pamparelax. Ayan. Ayan, dried flowers ng Valentine and birthday. Ayan. Ganyan sila. Ayan ang money plant ko. Oh, oh. Oh, indoor siya. Pero may bago silang sibol. Ganda. Ayan. Ayan. Tapos meron akong ano, ayan, snake plant. Mga pampaswerte daw yan. Kaya go lang ako dyan. Basta.
Stay! Stay!